Kahit ang Bayaran. Yung may bayad. Ay, tignan lang.
Saan ba yung sumiki eh?
Ito ba bayaran? Ah, mahawakan to. Hindi, mamamatay yan.
Hindi.
Ano laki ko eh. Ayan o.
Ewan ko sa'yo.
Ayan o, oh. Oh. Ikaw lang di ka nakatingin.
<laughs>
Ayan. Hindi ba hawakan ma? Sandok natin doon sa kami.
Saan?
Sa...
Yan ah.
Hindi, yung sandok doon sa kawali na ng steak eh.
Ay, wala yan dito. Non-stick.
Magkano to? Magkano itong malaki na to? Magkano? twenty lang po. Nga yung pa natin guys, oh. Yung binili nating isda. Try natin ulit na mag-alaga. Dahil yung dati nating mga alaga dito, naubos yung namatay. Kaya hindi na ako nakakapag-update sa kanila. Yan, bago na naman ang alagaan natin. Kahapon, yan nga, uh, bumili tayo ng gapi. Tapos, yung muli. Yan nga oh. Try natin din uh, alagaan ulit sila. Dahil fish keeper tayo. Kaya nakakatuwa naman talaga pag uh, meron kang alaga. Dating mo, papakain mo sila. Yan nga. Nakakatuwa kasi habang nagkakape ka dito sa labas, makikita mo sila na la-, langoy-langoy. Yan nga. Papahinga sila.